Sipagan mo nang gumawa ng video sa Facebook at maging consistent. Kasi sa January five, mag-update uli si Meta. Tignan natin kung ano ang magiging resulta. Okay? Kasi syempre magpapalit na yung taon at uh, promise natin sa sarili natin, gagandahan natin mga video natin. Pero syempre, mataas din ang chance na magiging maganda ang resulta kung maging consistent tayo sa paggawa ng video sa Facebook. Kailangan mo lamang na magkaroon ng tiyaga at dedikasyon para mapanatili ang iyong kasipagan. So, sa pag-update ni Meta sa January five, malamang ay marami kang maitutulong sa iyong sarili sa pamamagitan ng regular na pagpo-post ng mga video. Huwag kalimutang mag-interact sa iyong mga audience pag may oras ka para mapanatili ang engagement sa iyong mga content. Good luck sa ating lahat ng mga content creator at mga plano mo sa Facebook. Maraming salamat ka-success at see you sa video natin na gagawin na susunod kasi may papakita ako sa iyong update niya. Okay, so tandaan mo, be consistent at magiging maganda din yan. Salamat po and bye-bye!